Ayan, ang sarap ng tulog nila. Apat po yung anak ni Kilay. Ayan. Ang bait ni Kilay. Biruin mo yung anak niya. Buhay lahat. Apat. Walang namatay. At saka ang lulusog ng anak niya. Oh, ang lalaki na. Oh. Wala pa isang araw. Ang lalaki na ng anak niya. Kanina lang po yan siya. Oh. Uh, kah- balik kahapon, madaling araw na pala. Kahapon po lang siya nanganak ng uh, tanghali o umaga siguro. Kasi napuna namin siya nung ano na, nung hapon na. Mga ala, mga tanghali, napansin namin na nanganak na siya kasi hindi na siya namin nakikita nung umaga. Ay sabi, ay naku, baka nanganak na. Tapos lumabas siya, yun basang-basa. Tapos tinignan na, hinanap namin, ayan, dito pala siya sa sulok nanganak. Tapos, ayan, nilipat namin siya sa, dito sa uh, karton. Hindi naman niya, ano, nung nilipat sa karton, hinayaan lang din niya. Ayan, lumipat din siya dyan. Hindi katulad ng ibang pusa na pag pinakialaman yung anak niya, nilalayo, nilalayo niya, tinatangay, tapos ano, nilalayo. Pero si Kilay, ayan, oh, ang bait. Tapos lagi siya dyan, pinapadidi niya yung anak niya. Ayan, ang sarap ng tulog nila, oh. Tapos yun, nung lumabas siya kanina, sabi ko, nagugutom ka ba, Kilay, o nauuhaw? Kasi nakita ko pumunta doon sa may C R, may tubig kami doon sa planggana, uminom siya. Ngayon, pinainom ko siya ng uh, tubig. Pinainom ko siya ng tubig na nilagyan ko ng ganito. Ayan, nilagyan ko ng ganito. Dextrose powder. Ayan. Para po to sa uh, mga hayop. Ayan. Ayan, may pusa din. Ayan. Ayan. Tapos, uminom siya. Tapos, yun, pinakain ko rin siya ng dog, ano, cat food. Ayan. Ayan, tapos yun, pagkatapos niyang kumain, bumalik siya dyan. Ang bait ni Kilay. Ang bait na nanay. Hindi katulad nung ibang pusa na pusa namin dati. Naku, ang liit ng anak. Tapos, ah, lumabas. <laughs> Bali-bali ang katawan. Bali-bali yung mga paa. Ayan, Kilay.
Kilay, oh, bait-bait ng Kilay, oh. Ang bait naman yan, oh. Mm, ang bait talaga. May lahi to siya eh, si Kilay eh. Yung nanay niya may lahi din yan. Mm. Tapos yung ano, yung mga anak niya, yan may lahi din, malaki din yun, yung kulay brown na yan. Uh, uh, orange. Malaki din ang ano niyan, yung lalaki na yan. Ah, pusa ng kapitbahay namin. Mabait din yung pusa nila. Ang laki. Kaya ang lalaki ng anak niya. Oh. Ayaw ko lang hawakan kasi baka mamaya isipin niya hinahawak-hawakan tapos itatakas niya, itatago niya kung saan. Kasi ganyan ang pusa, di ba? Kaya hinahayaan na lang na ganyan. Ayan, Kilay. Oh, bait ng Kilay, Kilay ko. Oh, mabait naman talaga yan si Kilay. Alam mo, yan, humihiga yan sa dibdib ko. Yan, inaano niya ako, yung baga naglalambing sa akin. Ay, ako pa naman, hindi ako mahilig. <laughs> Tapos, takot ako, yung takot ako makamrot o kaya makagat. Kaya yan, pagka minsan kasi ano sila yung parang yung magkagat-kagat. Ayan, pinapaalis ko na pag kinakagat-kagat niya ako. <laughs> Ayan, naalis siya. Ayan. Ayan na, Kilay, bakit ka aalis? O sige, bye-bye na. O, ayan ang mga bibi niya. <laughs> Iniwanan niya yung bibi niya. Ayan. Ayan, maganda din yun siyang videohan natin sila, sila na ganyan, sila lang. Ayan, kitang-kita. O, diba? Umalis siya eh. Di, pakialaman natin kasi umalis siya. Ayan o. Cute, cute, cute. Ito yung kamukha niya, oh. Hmm, ito yung kamukha niya, pero iba. Parang tiger yung ano niya. Hindi katulad kay Kilay na talagang marami siyang kulay. Parang apat ang kulay. Pero ito ano. Pero iba. Guhit-guhit ang pagkaano niya. Lalaki na nila, oh. Mm. Mm. Parang tiger ang pagkakulay niya. Hindi katulad ng kay Kilay na ang gulo.
Tapos ito, ayan naman, ang cute-cute. Hmm, ito naman siya, yung siguro ito yung kakulay ng ni Star. Kaso lang mas marami ang itim niya. Si Star mas lamang ang puti. Ayan, ito. Ayan, ang cute-cute ng aking mga apo. Ang apo ni Inday Mamzy. Ayan ang mga bibi na yan. Ang lalaki nila. Malalaking klaseng pusa yan. Ayan, dyan na lang. Sige, tulog kayo. Kay si Mamzy, matutulog na din. Ano, madaling araw na. Di pa natutulog.